Ayan, Dai, unsay gibuhat nimo nganong Anong nakaderis sa prisuhan? han? Mm, Sana tapiba daw niyo. unsay imong sala? Hmm? ang jikash. Saya ang jikash, dion. Huh? Saya ang ang jikash. Di natintal lang Saya ang mga barkada

Ah, ikadaghan na. Unya. Ha? So ang ang kwarta nga imong gikuha sa GCash asa ni mo ginapadulong? Hm? Sa imo ha, asa ni mo ginagasto? Mm, ginagamit ni pang-inom. Tapos hindi nako, wala kong gusto, nung so karon na unsa man imong kuan karon nagmahay kasi mukibohan. mahay kau, ko ha? ko gusto ah hmm. uh, unsa man imong igusto e, ingon kay Councilor Leo Rivita ang imong madam, so, unsa imong gusto ingon

ano ba ang na ka, hindi na ni mo sabon imong gibuhat. Mm. na ba ka kay madam nagstay? Isa na ka Ha? Isa na ka mm. bag na di ay. Mm. Sige. Kina. Okay na. Okay naman. Ayan. So, bilang mo katuig ni Madam Naguban? Isa katuig. Isa katuig. Unya, diyon saan mo pagpang-apply kay Madam? Nagchat ako siya. Sa so, Facebook nag na nag-apply ko katama. Hmm. Nag-apply ko katama sa blog. Tagaasa ka. Tagaasa aasa ka, Inday. Haligaya. Ha? ha? taga tagom rapog ka. Unya, ito ko po unsa may gusto nimo ingon karon kay koan kay uh, madam nimo kay councilor Leo Revita ano na po gusto buhat mga inyong mga followers unsa so, may imong gusto ingon sa imong mga followers Siguro, sa so, sunod na lang, siguro, kailang okay, okay na sa karunin sa kawis ko rin. Hmm. Pag mapasaylon na ka madam, makagawas na ka sa manimbuhaton mabuhaton. sa ako. Ha? Palayo sa ba? managawa, maging taong trabaho. Mm hmm. So, uh, minyo ka? Na lang kay anak? Aasa man sa anak karon ron? Ha, papa. Hmm. Pila may edad siyang mga anak? Nag-forever. Mm hmm. So dugay na mo ginabuhat kaning aside sa GCash ginaon sa nimo pagkuha ang mga kwarta ni Madam. Wala na pala yung ni mo. wala ginakuha. Ginaon sa nimo. Wala sa kwarta. GCash Ah, GCash Katong last time daw nakita nako sa CCTV wala man nagid ato mo pagabot na ko ato nangawa di ako sila ka na nawala na pero wala jud kun mm. ko ato kabalo man sila na ko kusil do ato ka to kun panahon kusog kaayo mm. so karon kusog man gyapon ang team Hamloy eh. sa views dili na kayo mga na mga kanyang sildo ano man ano, hindi na Wala na po kabalo sa sildo kay wala naman ginapakita sa ako ah. Pila mai mong inyong fur katung kusod kay inyong hangkuan, katong vlog vlog pila may gina sa sa imoha Pila ko lang is 175 Dayang 175 pesos? Hindi, Iludrio po kao ka. Ganiko ka, unoh. Wanad ni 75 pesos or 1000? Hmm? Dako ano? Nga ka nang 175 pesos dako kay giun sa man mo. 75 ramot ako nakuha na kay gipundong itong 100 kanya ilang ga kung nanduman kay namuto sa listahan gikuhaan niya 60 kay mama iring e mm maragi kuan sa mama maragi tong atonga atong ninyo so pila mo pinakadako na nakuha kanang nakas nakas out niyo mo na kuha jud nimo sa sa inyong vlog vlog di na nakuhon te kay daghan mo daghan mo ang laki pa yung kaso po. ko ang isang interview malabas na yung Sige, sige. Ah, sige, sige. Ah, salamat kay Dai ha. Last lang dai, kuan na imong mga kuan dai imong mga followers kay daghan kay followers ta. Ah, sige, sige. Salamat Dai. Ayan mga kapatid no mo ni si Ligaya, ang uh, sikat nga social media influencer. So di kuan siya gi kasuhan siya, gi pa padakop siya sa ni Councilor uh, Leo Revita Drisa. Tagum City kay tungod kuan uh, nanguha daw siya og uh, GCash noon aminado man si kuan si Inday Ligaya sa iyang uh, mali nga gibuhat apan karon nagmahay na man siya sa iyang uh, gibuhat og sumala pa ni Inday uh, ni Ligaya uh, kung siya ni Councilor Leo Revita iyang madam Uh, maningkamot siya nga kuan ka nang maningkamot siya giyang kaugalingon na ma okay na iyahang panginabuhian ug magbag na pud ni siya yan mga kapatid so kato mga followers ni Ligaya so ato lang ni siyang kuano ato ala ni siyang uh, pasayloon o ato apo ni siyang uh, sabto na lang pud kay ang tao makasala man na ang tao at least uh, naapay kuan si Inday uh, naapay kuan si Ligaya nga magbag-o. Uh, kuan pud niya aminado man si Inda uh, Ligaya nga sayang sa laod. Niya willing pud siya nga magbag-o mga kapatid. So sama sa kung gingon nga makasala gani na ang ginuo uh, Ginoo unsa pa kita nga tao lang, di ba dai? Ayan, so Salamat day ha sa kuan day sa pagkuan na mo sa pagpa-interview nimo sa amo ah. so a. kay kag mga followers o oh. ah, dai laban lang dai o oh, kuya kay mga comments sila dai o oh. ana ah, sa imuha dai nga mutabang o oh, pakihag ko kay Ligaya Besh. Dagan kay followers si Ay si Ligaya. Ang mga komento, o pakihag ko kay <laughs> Ligaya, laban ng diha dai ayo kawalag padlaong. <laughs> Makasala man gani ang uh, makapasaylo man gani ang Ginoo. Unsa na lang ka ang tao mao dayto? Makapasaylo man gani ang Ginoo. Unsa lang ka ang mga tao? So, hopefully makuan ka ma si ganak ka, ka no sa kuan sa ni councilor sa imuhang uh, gibuhat nga kuan nga sa laod pero aminado man siya guys so di na nato padakoon ang issue no kaya uh, syempre tao lang pod. makasala po. So mauto siya mga kapatid no ang ato ang uh, interview kaya inday ligaya so na pa siya karon diri naka sa kuan sa Tagoma Police Station. So hangyo sab sa pamilya ni Ligaya nga di na nato padakon ang issue para na pod nga luoy pod si Inday Ligaya nyo nga inyo pod di biya ni siyang gimahal sa iyang mga vlog nakapa po ni siya sa inyohan ha sa inyo mga account dapat dapat pasayloon si Inday Ligaya maujud kapatid kay syempre tao pon, pod uh, makapasaylo man jud na si kuan si councilor uh, Leo Rivita kay syempre katong mga nakaila daw kay councilor uh, Leo Rivita kuan po ni good heart man ni si kuan siya uh, councilor So moto siya guys ang uh, ulahing uh, katikaran diri sa kuan sa Tagum uh, Police Station. So atanginin ninyo ang uh, tibuok detalye ni ini sa kuan sa Radyo 5 Davao. Oo. Uh -huh. Isa pod biya na siya nga nung misikat si Leo Revita Mga guys, no? Uh, usa pod si Inday Ligaya nga nakapasikat jod sa Team Hamloy. Ayan ka to, mga followers sa uh, Team Hamloy, no? Uh, tama, Jod. Collaboration. So, mo na to guys, kayo ni sulod na si Inday Ligaya. So, atangin lang ninyo unya, sa Radyo 5 sa Frontline Pilipinas. So, sa One Balita, guys. Ang tibok detalye ni ining maonga uh, maong, uh, among gipanubayan nga uh, issue. So, bye-bye.